Oh.
Yun, ang laki.
Magkano ulit? Magkano? 800 sa kawa na yun mga idol.
850, malaking kawa.
Oh, laki. Hindi ka na manghihiram sa kapitbahay ng malaki. Shoutout kay Elmo dyan.
Yan, dito po mga idol. Kano to, pre?
Yan, 50 na lang yan.
50.
50 mga idol.
50 tapos mga sa welding, no?
Oo, pang welding. Yan ba yung pinaka-handle niya?
50. Oo.
Tapos wawiringan na lang dyan. So, 50.
Bawal. 50.
Grabe mga idol. Lighting. Ito, ano to, Tony Vlog?
Yan, ano, sa ano naman yan, sa pagluluto ng mga ano, mga ulam na init.
Ano to? Ah, ito.
Itanong mo na rin, i-correct mo na rin.
Ah, yung pangilalim niya.
Oo.
Nilalagyan ng alcohol, denatured alcohol.
Yan, 50, no? Oo. Ito naman sa mga ano, sa gate.
Idol, magkano dito?
50 lang, 304 yan.
Ito magkano to?
50. Yan.
120 sa mga gate, no?
304.
Yan.
Kano?
120. 120.
120 door knob.
Sa mga gate. Oh, sa mga gate.
Yan.
Oh, 120.
120.
Oh, 120.
Yung mga planggana, Tony Vlog, oh. Gaganda, oh.
Yan, mayroon tayong mga planggana rito.
Planggana.
Boss, magkano to?
Yan, 80 lang, stainless yan.
80, stainless. Yan, mga ano, mas ano, mura-mura.
Grabe, mga idol. Oh, 32 cm.
Ano yan? Lababo?
Pang ano, idol, pang ano yan? Ah, pang catering. So, magkano?
Ah, pang catering.
Pamigay nyo sa kapitbahay nyo.
Magkano?
<laughs>
150 stainless na.
Oh?
150. Pang catering, lagay ng ulam.
Oh, pang catering ng ulam, no? 150.
150, mga idol. Grabe. Oh, shout out sa mga viewers natin.
Ayun ah.
Punta kayo dito, no? <laughs> Sa Carmen Planas. Ito, dami-daming tao mga idol, oh. Ito yung mga pano po.
Kailangan ko to, nasira na yung gold.
Ano?
150. Ay, pang display lang yan, boss. Pang display lang. Pwede paglutuan ng itlog?
Pwedeng lutuan.
Oh?
Red.
Dikit yung itlog dyan, huwag nyo lang babalatan.
Yon.
<laughs> 150.
150.
Mayamanin na kawali, no?
Oo, gintong ginto.
Pwede rin pang display, wag na paglutuan. Oh, 150.
150.
Yan.
Bossing, dito sa garden light na to. Sa 50 mga idol, oh.
Kwenta.
Solar. Yan, solar mga idol. Lakasan natin boss natin para marinig ng mga viewers natin.
Oh, may cute na kawali, boss, oh.
Oh, ito.
Eh, buhatin mo nga yung maliliit na kawali. Ano yung kawali? Pagluluto ng kape, ano ba?
Oh.
Pagluluto ng itlog?
Ito idol.
Yan, 40.
40. Stainless na to mga idol, oh.
Stainless na kawali, paglulutuan ng ano?
Oh. Mga itlog.
Alam mo, pwede na paglutuan dito, boss. Itlog at saka mami.
Oh, mga mami, pwede na dito.
Ang ito, tingnan. Yan.
50.
Kwenta. Oh, cute naman talaga, oh.
Grabe, ang cute to.
Ang cute ng kawali, no?
Oh, siyempre.
Pang ano to, sa mga picnic-picnic lang sa mga bundok, no? Pwede.
Oh, yan, pwede, pwede.
Itlog, no? Yan.
Pagpanamot ka sa kapitbahay mo, yan bilhin mo.
Oo.
40 lang, 40 na, o 50.
<laughs> 40 lang, 40.
Oh, 40. So, mayroon tayo ng, Mayroon tayo nagbababagsak.
30 yung malilit.
Ayun.
O yan.
Mayroon naman to. Magkano to?
Yan, 70, pares na yan.
Oh, Paris na, 70. Oh, ayan, mayroon sa kabila.
70 pares na. Oo nga, dalawa pala yan.
Oh, ayan, 70 lang to.
70. Grabe, mura dito mga idol.
Bilisan lang, magpasagasa lang mo ang ating update about ng mga latag ni kay boss dito.
Oo.
Ay, boss.
Grabe, dami oh. Pati mga planggana.
Para lumalayo sa atin to.
<laughs>
Ayaw yata mahalawan pangit eh.
Oh, shout out dyan ha. Par, bitaan mo yung mga viewers natin.
Ay, salamat, salamat.
Punta rito.
Salamat. Ay, mayroon pa yung pang ano ah.
Sa mga gusto pumunta rito, dito lang kami sa Buraotan. Ito,
Oh, yan.
Yun.
bayaw ko, may-ari.
Yun. <laughs> Shout out dyan.
Yan, mayroon tayo pang masa dyan ng mga tagbi 20 lang, no?
May tagbe-20 rito.
Oh, yan, mga charger, sa mga gamit sa mga ano, grinder, barina.
Oh. Grabe. Punta natin. Pakita mo. Oh, tingnan natin. Pakita natin sa mga. Thank you, idol. Salamat na marami.
Yung gamit, oh.
Thank you, guys.
Para hindi ka na bumili ng timbangan na malaki, ito nang bitbitin mo.
Oh, mabigat yun eh.
Oo, siyempre, dito ka lang.
Oh, dito ka na.
So, 20 pesos lang.
20 lang to.
Oh, so, pag binili mo sa market, hindi 20 pesos.
Oh, grabe.
Dito lang sa matatagpuan sa Buraotan ng Carmen Planas, makakabili na ka ng halagang 20 pesos.
Oo.
Oh, timbangan.
Timbangan, no?
Yan, sa ito, ganito, 20 rin.
Grabe. 20 rin.
Huwag ka na magtanong.
Mo, hindi na. Ano na?
Mapamura ka talaga.
Oo, makamura ka talaga na.
Dahil napakamura dito mga latag ni kay boss dito sa Buraotan.
Oo.
Itong saksakan may 20 pesos ka, may saksakan ka na.
Oo.
Yan. Ano pa, ano pa?
Mas Tony Vlog, laki oh.
Mamaya, unti-unti lang.
Oh, eh, dito muna tayo, dito.
Ito, mayroon pa tayo sa pangbukas ng barina.
Makukulit to, makukulit.
Oh, <laughs> barina tayo.
<laughs>
Halagang 20 pesos lang din.
Oh.
Oh, yan. Mga 20 pesos. Mayroon tayong charger. Oh, kasama ba to?
Oh.
Ayan, mayroon din saksakan.
20 lang din.
20 pesos. Yan, mayroon kang sasabit, pante, sasabit mo.
Grabe. Oh. Shirt.
Oh, gagawa ka.
Pantalon.
Yan, sa mga 20 lang din.
Magkano? 20 lang din.
O, sa gripo, sa gripo, sa gripo.
Grabe mga idol. Oh, gripo, gripo.
20 pesos lang din. Yan, 20 pesos sa boss.
Oh, 20 lang yan mga idol ah.
Dito naman kung ikaw nag-grinder, halimbawa, nag-grind ka.
Protection sa mata.
Mayroong, oo, siyempre. May 20 pesos lang din.
Oh, grabe dito, idol.
Yan, mga 20 pesos lang.
Punta na kayo.
Yan, ito rin, 20 rin to. Ay, hindi rin. <laughs> Yan, magkano to, boss?
20.
Ate.
Yan, 30 lang yan.
<laughs>
Ayan yung ano yan, oh.
Oo.
May ano yan, may mangkok yan.
Ah, may ano na.
Ay, mangkok siya, guys.
Ah, kasama na yung pinakano niya.
Oo, 30.
So, 30 pesos.
Lagyan ng ulam.
Tingnan nga natin.
O, yan. 30 lang?
Grabe, 30 pesos mga idol, oh.
Oo, 30.
30 pesos, may safety ka ng mga ulam mo.
Oh. Hindi na iipisin.
Oo. Hindi ka na lang langawin.
Hindi na lalangawin. Hindi na oh, hindi na.
May protection na siya.
30 lang.
Halimbawa na hindi naubos yung pagkain mo, pwede mo takpan. Ayan.
Oo, 30 lang, no?
30 pesos lang. Kaya mayroon dito guys sa mga paglagyan ng gin.
Grabe na to. Gin.
Alak, pwede na. <laughs> Magkano? 800 stainless din.
800. Oo.
O, di ba?
25 sa pwesto yan.
Grabe, laki oh. Ha?
Ha?
25 sa pwesto yan.
O, 2.5 doon sa ibang market dito.
800 lang.
800 lang.
850 lang. Pwede sa may party yan, pre. Pwede ka nalagyan ng emperador diyan.
Oo, grabe mga idol oh.
Yan, no? Stainless, no?
800. Ay, sorry oh.
850 mga
Oh, yan, shout out.
ayun, mga about ng mga ano.
Eto po ma'am, wala na po akong sticker.
Lan Khobuntin sa Facebook ko.
Buntin.
Ah, shout out po sa inyo.
Taga Bulacan po kayo. Oh, shout out sa inyo. Bye.
Magkano isang set nito? Magkano?
350 lang yan, 350.
Ah, 350.
350 mga idol.
Sa wholesale na yan, 45 isa.
45 lang isa sa dito.
Wholesale 45 ang isa. Dito 350 mga idol.
350. Yan.
Grabe oh. Yung lagayan ng magic, ano tawag doon sa Carriedo?
Pangmasang presyohan talaga.
Magic water.
<laughs>
<laughs> So, ay, ganun. Magkano dyan, ma'am?
Kasi roll din. 700. Malaki yan na ano, no?
700 mga idol. Lucky oh.
Pwede mapaglutuan ha?
Stainless yan.
Stainless. Halos lahat dito, sir, puro mga stainless, no?
Stainless.
Yan. Viewers natin, no? Punta kayo dito, guys, sa Carmen Planas, no? Napakamura mga bilihin dito. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you naman. Sir, thank you dyan.
Yan. Uy, kay Papa.
Thanks na marami. Tara.
Mamaya, pupunta lang kami dyan. Hindi, may laro pa yan mamaya.
Oh.
May laro pa yan eh.
<laughs>
Naglalaro pa ng tennis yan eh. Sa ibang market yung ano, magmura lang.
Oh, yan mga sapatos, mga idol, oh.
Mga segunda mano.
Yan, sa mga viewers natin, no?
Meron naman tayo dito sa mga
Napupunta ng Carmen Planas, punta na lang kayo dito, mga idol, oh. Mga sapatos. Mga breaker. Bluetooth speaker, mga idol.
speaker dyan.
Yan, oh. Dami. Yan, pili na lang kayo dito, no, mga idol. Yan.
Magkano ba Balong? 300 yung ano, no?
U-box.
Ah, tawag ito?
U-box.
Ubak.
Oh, U-box. U-box ba tawag doon?
300 lang.
300, mga idol, oh.
Dito meron naman tayo dito mga big chicks sa mga ano to mga guys.
Ano naman yan? Oh, laki ah.
Laki, pang videote tayo.
Pang, ano ba tinatanggal niyan?
Yung mga, oh, tornilyo rin siya, laki, no?
Bolt ng mga malalaki. Magaan, magaan.
Antayin natin si Balong, antayin natin si Balong.
Aluminum.
Alo siguro to.
Oh.
Wala si Balong eh.
Oh, yan ah.
Yung mga ano ni Boss Balong dito, mayroon tayo ng mga talim na mga digso.
Ha?
Digso, papalit, talim.
Ah, talim, ganyan ba?
So wala. Mga talim sa mga talim, ay yung mga digso papalitan. Ay, mayroon tayo.
Oo, ang dami dito. Ayan pa, oh. Mga ano.
Wala na to, hindi na to.
May ganyan ako, pero sira yung ganito ko. Hindi na may stand. Golf, golf.
Ah, golf yan.
Binabayaran sa kanya ng 200.
Oh?
Okay.
Anim. Ayaw niya ibigay.
Ano eh?
Oo.
Oh, ibigay.
Ngayon, babayaran ko sa kanya 600, anim.
Oh.
Isang daan isa.
Oh. Bibili na nga, isang daan isa, pero
Mabayad yun. Oh, 100 ang isa, oh.
Oo, sa kanya pa rin, babalik pa rin sa kanya pa rin ulit yan.
babalik kay problema doon pag hindi
Hindi niya kakayanin yung anim na.
Pag ano na!
Oo.
Walang tao, uy.
Sombrero, mga idol, oh.
Bag. Ano naman? 400 daw yan mga guys.
400 sa bag.
Bag na 400. Sa mga relo, naghanap ka ng mga pangmasang presyohan, mga relo mayroon dyan.
Sample natin, sample muna tayo.
Kay Boss Anton, no?
Par, sample tayo, ah.
Yan, mga about ng mga So, konti latag ni Boss Anton. Wala si Boss Anton.
Magkano dito, par?
Ayan, mura lang yan.
250, gabi, 250.
250. 250 mga
Mga idol, oh. Sa mga may gusto ng mga relo.
Kunti lang relo natin ngayon. Wala pa tayong ano.
250. Murang-mura yung mga relo dito, mga idol.
Kunting stock lang, no? Yan, mga tayo Boss Anton dito. Oh, yan. So, naghanap naman tayo.
Yan, dami mga idol, oh.
So, naghahanap naman guys mga pangbarilang barya dito ng mga vintage
So, par, thank you. Salamat.
Ay.
Salamat yan. Shoutout sa'yo. <laughs> Mga lumang pera.
dito mga nakalatag mga lumang coins natin kung nangongolekta rin dito.
Yan, mga lumang coins, no? Ayan, mga idol.
So, may mga pisuan yan, mga dollar,
Mga papel to na lumang pera, no?
mga luma. 2 piso ang lumang
Yan guys, oh. Mga lumang pera to mga idol. Ayan, no? Dami. Ito guys, oh. 50 pesos. Lumang mga barya to. May 50. Karamihan mga idol, 50. Then may 100 din. Dami dito guys, oh. Ay, shout out kay kuya. May mga silver daw si kuya dito ng mga coins, no? Nakatago lang. Pag gusto nyo guys, no? Ask nyo lang kay kuya. No, sabihin nyo lang sa kanya. Para makita nyo guys yung mga silver coins niya dito sa Carmen Planas, Buraotan. Dito lang yan mga idol. Ano, dami dito. Yan, mga lumang pera.